Ipain yung mga kasundaluhan ho natin para maubos lahat mga kabalitaan.
Kung sakaling magkaroon ng gera o kaguluhan man dito sa ating lugar of the conflict, tayo muna ang
Yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable o
Hindi applicable kay uh, former Speaker Romualdez yung pwedeng gawin kay Zaldy Co na kapag hindi humarap, i-issue ng subpoena, kapag hindi pa rin umi- uh, humarap, ay uh, pwede Mm-hmm.
ano siya, congressman siya eh.
Conflict of interest. That, I think that's a, a something that we should all avoid as people uh, doing a job for the government.
Sa dami po ng kaso, will, will you prioritize this? I mean, this would be considered.
No, Karen, ano yan eh. All of them are important, Karen.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Nagbabalik po tayo, mabuhay mga kabalitaan. Welcome back dito ho sa mundo ng social media, sa ating programa ho, sa ating munting bahay, Dan-agan Balita, Reaction Video News Update. Bago tayo tutungo mga kabalitaan sa ating ho nga pag-usapan, mga paksa ho natin ngayon, at uh, sana po mabibigyan ho natin lakas loob ng ating mga kababayan dyan sa lalawigan ho ng uh, Cebu na kung saan po sila ay talagang matindi yung uh, pinsalang uh, iniwan ho ni uh, Bagyong Tino. Dahil nga po ay yung uh, karamihan sa mga lugar dyan, Mandaue, Liloan at uh, saan-saan pang mga naapektuhang lugar ay sadyang uh, binaha ho talaga. Yung mga rumaragasang uh, baha, may kasama na ho yung mga debris, yung mga sasakyan mga kabitaan, lumulutang na ho sa tubig baha. At pagkatapos nakikita natin nakapatong na ho lahat, nahihirapan na at uh, meron din pong mga tinatayang uh, namatay ho sa uh, pagbaha ho sa mga sa isang lugar dyan sa Cebu. At uh, sinasabi rin po nila mga kabitaan na kailangan din nila ho ng tulong mula ho sa bawat uh, local government unit. At uh, sa balbalita ho natin na natanggap mula ho dyan sa uh, The Hague, Netherlands, itong si Mayor Basti Duterte mga kabalitaan, ay meron ho siyang uh, sinasabi rito na kahit naandyan ho siya sa The Hague, Netherlands, siya pa rin po ay uh, tuloy ang kanyang pagpapadala ho ng tulong sa ating mga kababayan dyan sa Uh, Cebu mga kabalitaan. Buti pa itong si Mayor Basti Duterte ay kailangan ho talagang uh, kumilos para ho siya ay uh, makapaglingkod ho sa bayan, makapaglingkod sa kanyang uh, mga kaibigan dyan sa Cebu at lalo na ho mga kabalitaan sa mga naapektuhan ho sa uh, pagbaho uh, nitong Bagyong Tino mga kabalitaan. So kudos ho sa ating uh, uh, iniidolong mayor, uh, vice mayor, pero mayor na rin ho kasi mahirap po, mat matagal pang uh, makakalabas si Tatay Digong Duterte. At saludo rin ho tayo sa mga lahat ng opisyalis sa Davao City na kung saan tuloy pa rin ho ang kanilang pagmamahal sa ating inang bayan. Ngayon mga kabalitaan, itong si uh, Boy Presscon. Pag-uusapan ho natin dito, nakapanayam ito ni uh, Karen Davila. At misula bagang uh, hindi pa rin nila maaring sampahan ng kaso itong si Tambuaya.
Klaro ho na pinagtatakpan ho nila ito. Kasi pag ito ay talagang nadawit, delikado ho itong si Bongit. Maaga ho talagang mapapababa ho sa pwesto mga kabalitaan at maging instant pa president si V P Sara Duterte. Yun ang kanilang iniiwasan na hindi ho yan mangyari. Kaya parang uh, sila na rin ang nagturo dito kay uh, Zaldy Dracula Co na binigyan pa rin ho nila ng mahaba-habang panahon para ito ay makaiskapo pa at makahanap ng paraan na hindi na ho makakabalik talaga ng tuluyan dito ho sa ating bansa. Dahil nga po, yung dalawa nitong uh, tauhan na tumatanggap pa lagi sa perang pinapadala sa kanila ay isinama na doon, uh, isinama na daw diyan sa uh, Europa. Pero sabi ni Senator Marcoleta, nandun na rin yung isa sa Chile na mahigpit binabantayan ng kanyang mga tauhan. Ang tanong ho dito, talagang may balak pa bang sumagot at harapin yung accountability nitong si uh, Dracula Co, mga kabalitaan? Pero sa tingin ko po, medyo mahirapan na ho ang bansa ho natin, lalo na pag ito ay nakaiskapo at hindi na ho matunton sa ibang bansa. At itong mga air assets niya po, mahirapan ho talagang bawiin ito ng ating bansa. At sigurado po na mapapakinabangan niya pa rin ito dahil siya po ay bit-bit niya yung mali-malitang pera kung saan man siya ngayon, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Ito naman hong si BRAWNER, mga kabalitaan. Ewan ko ba, hindi ko maintindihan itong si BRAWNER. Ta, parang uh, gusto niya tayong uh, pupulbusin. Ah, magiging pulbo ho sakaling makipagbakbakan ho ito sa bansang China. Dahil sa, panya, uh, sa kanyang pagmamayabang dito, nakahanda daw yung Armed Forces of the Philippines sa kahit anumang gyera, mga kabalitaan. At sabi pa niya dito na yung kanyang mga allies ng bansa ay tutulong sa atin, pero tayo daw muna ang makipagharapan. Uh, Ipain yung mga kasundaluhan natin para maubos lahat, mga kabalitaan.
Kung sakali magkaroon ng gera o kaguluhan man dito sa ating lugar, our ally and our partners are expecting us to fight the war ourselves during the first part of the conflict. Tayo muna ang makikipaggera. Kaya napaka-importante yung ating unilateral defense plan at itong ginagawa nating exercise na ito.
O, di ba? Kung hindi ba tanga rin itong taong to, mga <laughs> kabalitaan, eh ba't kailangan pa makipagbakbakan ho tayo sa ibang bansa? Na alam naman ho natin na wala ho tayong kalaban-laban ho. Ah, itong sandatahang lakas ng Pilipinas ay laging kulelat sa mga kagamitang panggera. Yung mga baril ho natin, yung mga armas ho natin, firearms ho natin. O, hindi yan brand new, mga kabalitaan. Karamihan ay ah, donasyon lamang ho yan ng Amerika. O ngayon, ginamit tayo ni Donald Trump. Ginamit tayo ni Donald Trump para sila ay makagawa ho dyan ng military base. Ewan ko kung natuloy ba dyan sa uh, Olongapo at uh, dyan sa norte ho ng Ilocos, mga kabalitaan. Mismo sa lugar pa malapit ni uh, Imee Marcos. Kung tanga ho yung ating leader, yung mga alipores ay may pagkatanga na rin ho, mga kabalitaan. Mantakin nyo po.
Okay lang sa kanya na tutulungan tayo ng mga kaalyansa ho nating uh, ibang bansa, pero tayo ho munang mauna na makipagbakbakan ho mga <laughs> kabalitaan. Saan kayo nilagay yung utak ho nito mga kabalitaan? Hindi niyo nga kayang uh, ubusin yung mga M N L F nung panahon na iyon at M I L F na kayo ay nasa talagang uh, nasa gobyerno, ang dami niyong resources, eh makipagyera pa kaya kayo sa uh, tawag dito sa ibang bansa? Oh, mas malakas pa nga mga kabalitaan itong M N L F or M I L F kung pag-uusapan ho yung uh, kagamitan mga kabalitaan. Kaso outnumbered lang ho yung uh, M N L F at M I L F. At hindi rin nila ito mahagilap nung time nung nagkabakbakan sa Mindanao dahil kabisado na yung mga lugar kung saan sila magtatago. Kaya ang dami hong naletsyon ng mga kawawang mga sundalo ho natin. Eh ngayon, makipagyera pa sa bansa ho natin mga kabalitaan, sa makipagyera sa ban- ibang bansa. Ala na, isang bagsak lang ho tayo ng uh, uh, missile ho ng China, wala, pulbo na ho ang lahat. Hihingi lang ng tulong, makipag-alyansa sa ibang bansa for, for, for ano lang, para sa kanilang interes. Kung sakaling sila ay makipagyera, may kakampi ho sa ating bansa mga kabalitaan. Na napakamaling uh, teorya ho dahil paano na ho ang kinabukasan ng ating uh, bansa, yung mga kinabukasan ng mga kabataan, eh kung, kung talagang papayagan yung magkakaroon ho ng giyera sa ating bansa mga kabalitaan. Anyway, dito ho tayo kay uh, Panfilo Lacson. Itong si Panfilo Lacson mga kabalitaan, ayon pa dito ni Bonjing, na hindi daw hindi pa nasampahan at wala pa daw nag-gather ng ebidensya laban kay Tambuaya. E paano nyo masasampahan ng kaso? Itong si Ping Lacson nga, mistulang pinoproteksyonan na ho, pinoprotektahan na ho nito itong si Tambuaya dahil wala nang komunikta, direktang komunikta ho sa kanya dito. E ano bang sabi ni Guteza na si Tambuaya at si Dracula, yun po ang uh, inuunti-unting ninakaw ho yung pera ni Juan mga kabalitaan.
Mm-hmm.
Yung kay Congressman, uh, ex-Congressman Zaldy Co will send the invitation doon sa kanyang established na residence.
Ko. Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya lang sir, yung Office of the Ombudsman mukhang dun sa uh, last known residence, parang they refuse to accept yung pinadala ng Ombudsman.
Well, it's up to them, no? Kasi kung hindi ma-heed yung, yung invitation, ang susunod subpoena. At kung hindi pa rin siya sisipot, uh, based on the subpoena, then uh, somebody may move for the issuance of a, of a uh, contempt citation and eventually a warrant of arrest.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. At yung warrant of arrest, sir, yun, pwedeng hingin ang tulong ng Interpol para arestuhin kung saang bansa siya nandun?
Uh, probably, kasi valid naman yung warrant of arrest, yung uh, i-issue ng uh, Senate.
Mm-hmm.
Ang tanong ho dito mga kabalitaan, kung talagang kanila bang masiserve ho yung warrant of arrest. Kasi pag hindi ho nila na-implementar ho yan, sigurado ho tayo na malaki ho ang iniiwasan nitong gulo. Kasi pag si Zaldy Co nahuli at mapaibalik ko dito sa ating bansa, marami ho talagang matatakot. At isa lang ho posibleng mangyari ho niyan. Baka may mangyaring hindi maganda kay Zaldy Co, kaya kaso ho ng nakawan sa ating bansa, makikwits na ho mga kabalitaan.
Isa rin yung dapat nating bantayan kasi nga ang dami hong madadamay dito pag si Zaldy Co na ho ang nagsasalita, ang magpapahayag kung bakit niya po nagawa ito na walang uh, katakot-takot at napakalakas ang loob nito na lahat ng mga proyekto ng ibang mga distrito ho sa bawat lalawigan, hawak niya po mga kabalitaan. Kung wala po ba itong basbas ni Tambuaya, mangyayari kaya ito? Kung ito ba'y pinipigilan ni Tamba, makakalusot kaya ito mga kabalitaan? Imposible ho. Dahil po, posibleng nagkaroon ho ng uh, pag-uusap na gawin mo na lahat, huwag mo lang akong idamay, at kung meron man tayo matatanggap na grasya, ikaw nang bahala sa akin.
So that is as valid as any warrant of arrest issued by the court. I don't know.
Mm-hmm.
I'm not sure.
Mm-hmm.
But we will uh, we will try, you know.
Sir, may info daw kung sisipot si ha- former Speaker Romualdez sa hearing ng Senate. May advance info kayo, sir?
Uh, wala. Iniintay ko yung feedback niya kay uh, or feedback ng ni Speaker D.
Mm-hmm.
At saka dating kay dating Speaker uh, Romualdez din kay S P Sotto.
Mm-hmm.
Kasi nakipag uh, coordinate lang ako sa office ni Senate President or kay Senate President himself. Sabi niya mukhang magkiki- magkakausap yata sila this week. So sabi ko, pakitanong mo lang sa kanya uh, kung gusto niya magkaroon ng opportunity because this happened before. Mm. Yung ako yung chairman ng public order, na-mention yung pangalan ni Congressman na Veloso, di ba?
Mm-hmm.
And they requested me to be given the opportunity to make their manifestation, and I gave them that opportunity. So if you remember, yung mga naandito previous cong ng previous Congress na yon, di ba pinagsalita namin si Congressman Veloso, si Ching Veloso.
Mm-hmm.
So pwede niyang gawin yun, ano? At ang kung gusto niya sagutin yung mga allegation, in, in fact, no, we're thinking of sending uh, subpoena duces tecum do sa contractor na naggagawa ng renovation noong uh, bahay sa forty-two McKinley uh, Road, ano?
Mm, sa bahay. Mm-hmm.
At saka yung uh, security agency na naggugwardiya ron.
Mm-hmm.
So kung meron silang logbook, ipapadala namin yung logbook dito to find out if indeed between the period December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five, I believe yun yung period na sinasabi ni Guteza na nagde-deliver sila ng pera doon sa forty-two uh, McKinley Road. Mm-hmm. At kung meron sa logbook na may mga puma- pumasok talaga mga sasakyan, mga vans or convoy of vehicles, then that's a strong uh, supporting document to buttress yung testimony ni Guteza, even without Guteza coming back to testify, I think.
Mm-hmm.
Because remember, yung kanyang sinumpang salaysay na naging questionable o forged
Alam niyo po mga kabalitaan, itong sinasabi ni Panfilo Lacson dito ay imposible ho yan na wala ho silang makukuha ho ditong record o logbook man lang sa uh, security post mga kabalitaan. Kasi napakatalino ho. Siyempre, may pagkaalalupin o the third ho yan sila mga kabalitaan. Simula sa pool pa lang ho, inustudyuhan ho nila yan para hindi ho sila malocate, hindi ho matrace, at hindi makakuha ho ng uh, ebidensya, ay ginawa na ho nila yan. Posible, ito opinion ko lang po ito, base lang ho sa ating nakikita dahil hindi ho talaga ito magpapahuli ng buhay itong mga animal na ito mga kabitaan, ay maaari hong magkakaroon ho ng connivance ho dito sa mga security guard that time na ipinasa ho o ipinasok nila yung mga van na may uh, laman hong mga ilang maleta na nakasilid ho yung pera ng ating bansa mga kabalitaan. Eh ngayon, kung susubukan ito ni Lacson kukunin doon ng record sa ganung mga petsa mga kabalitaan, imposible. Sa tingin ko parang wala ho silang makukuha ho dyan. Kasi simple lang po yan eh. Kung ako ay security guard na mukhang pera din at, at alam ko si Zaldy Co ay naandyan at kay Zaldy Co ang transaction ho yan. Eh mukhang pera, nangangailangan ho ako mga kabitaan. Magkano lang sinasahod natin bilang security guard? Sasabihin ni Dracula yon, guard, ito si Zaldy, Zaldy Co, uh, Zaldy Co ito. O, may dalawang papasok na puting van, papasukin mo na, ako nang bahala sa'yo. Di ba yan posible ho yan mga kabalitaan? Eh ngayon, pag, kung, kung nangyari man yun mga kabalitaan, sasabihin ng guard, ah, ah sige sir, pero sir, kailangan ko lang ilogbook to kasi S O P ho namin. Ah, wag mo nang ano, wag mo nang uh, guluhin pa. Hintay ka lang, may dadating dyan. Ah, tanggapin mo na lang ha, pasimple ka lang. Ako nang bahala, wag ka mag-alala. Wag mo nang ano yan, si Zaldy, Zaldy Co ito. Siyempre, pera niyo, pag, pagtanggap ng pera, napakalaking, sub, napakakapal na sobre ho. Eh, ano gagawin mo? Ibinigay lang naman sa'yo. Pumasok lang naman yung sasakyan. Pero wala kang kaalam-alam na yung may mga ano doon, may mga laman pala yung sasakyan na iyon. Eh, ikaw, pinapasok mo lang, hindi mo lang pinapalogbook mga kabalitaan. So, imposible ho yung mangyari ni, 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 ni ano dito. Ni, sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan. Panfila mga kabalitaan na makakuha ho siya ng ganong klaseng uh, mga dokumento dito mga kabalitaan.
Yung, uh, yung uh, notaryo, that's invalid as far as yung kanyang sinumpang salaysay kung gagamitin ito sa other uh, uh, sa mga sa prosecution.
Mm-hmm.
But as far as the Blue Ribbon, yung kanyang sinumpang salaysay as read doon sa kanyang sinumpang salaysay na written, valid yun because uh, he was administered this oath and ang presumption is totoo lahat yung sinabi niya sa Blue Ribbon hearing noong September twenty-five.
Mm-hmm. So sir, hindi applicable kay uh, former Speaker Romualdez yung pwedeng gawin kay Zaldy Co na kapag hindi humarap, i-issue ng subpoena, kapag hindi pa rin umi uh, humarap, ay uh, pwede i-contempt.
Ano siya, congressman siya eh.
Mm-hmm. So hanggang invitation lang ang pwedeng gawin ng Senate.
Uh, yes, through the speaker. Sabi ko nga, interparliamentary courtesy. And by the way, I'd like to clarify, yung interparliamentary courtesy, ito'y uh, binibigay do sa institution, hindi sa tao.
Mm-hmm.
Kaya nga interparliamentary courtesy kasi courtesy yan ng Senado sa lower house and vice versa.
Mm-hmm. Anyway, okay. Imo.
Dan-agan
So medyo sa puntong ito, uh, mahirapan pa rin ho yung ating bansa na madiin ho itong si sa Dracula ko at I mean, itong si uh, Tambuaya mga kabalitaan. Dahil tama ho na rin naman in fairness ho dito kay uh, Senador Ping Lacson na may inter-parliamentary courtesy yung tinatawag ho sila na hindi ho nila mapipili itong uh, padaluhin itong si Tambuaya mga kabalitaan. Pero may mga ano pa, mga legal remedy pa po yan mga kabalitaan. Pero yun nga, sinasabi dito na hindi pa ano ha, wala pang uh, kumukonekta ho sa kanya dito mga kabalitaan. At itong si Bonjing ay talagang hindi rin makapagsabi at hindi niya mabigkas-bigkas niya isa rin sa kanyang target na maimbestigahan itong si Tambuaya. Nahihirapan ho siya dito mga kabalitaan kasi alam niya po ang rekurso nito. Kasi pag talagang uh, pinilit niya na may, maka, may kapangyarihan din naman talaga siya na pwede niyang pakasuhan itong si uh, Tambuaya at kukunin, i-gather lahat yung mga ebidensya, eh kaso nga lang mga kabalitaan, marami ho itong pasikot-sikot eh. Ah, maraming mga palusot na para hindi ho talaga masampahan ng kaso sa ombudsman itong si Tambuaya mga kabalitaan. At uh, sinasabi rito na kung may ebidensya daw, eh paano ka makakuha ng ebidensya? Well protected ho yung mama. Kasi nga, pag hindi nila pinoprotektahan ho itong si uh, Tambuaya, sigurado ho maraming madadawit na malalaking uh, tao or politiko na sangkot ho sa nakawan ho ng pera dito sa ating bansa mga kabalitaan.
Other than Pharmally, uh, the ombudsman is reportedly looking into allegations involving Senator um, Villar, former D P W H Secretary, and Senator Bong Go
Introduction nga pala dito mga kabalitaan, matapos niya hong uh, hinabol or uh, tangkang uh, ipadismiss itong si uh, Villanueva, eh naunsyami ho ito mga kabalitaan. Ngayon po, hindi pa rin niya ito tatantanan kasi hindi pa daw sila tapos kay Villanueva. Hindi pa nga sila tapos kay Villanueva. Ngayon po, sinisilip na naman ho nila yung si Villar at si Go dahil meron daw conflict of interest. Ang tanong ho natin, yung pag-upo niya dyan bilang uh, appointee ho ni uh, Bonge na naging ombudsman, ito ba hindi conflict of interest sa kanya? Kapatid niya, nandyan sa D I L G. Yung mga kapamilya na, na nasa local government unit, sa Kongreso, saan pa dyan sa Cavite, nakaupo rin mga kabalitaan. Eh ito, dating politiko, nakaalyado rin ni Bonget. So hindi ba ho ito conflict of interest sa mga matatalino dyan sa batas? Ako po yung nagtatanong hulaman sa mga abogadong nanonood. Please lecture me para maintindihan ho natin kung ano po ba yung conflict of interest mga kabalitaan.
regarding the flood control issues. And what's interesting is Senator Bong Go at one point was also implicated somehow with a Pharmally uh, case, right? So I, I wanna ask you this first. With the current flood control issues, what are you looking into first when it comes to Bong Go? It is, of course, um, the construction company bearing his own initials had projects with the Discayas? Let's start from there.
We're doing the study on that already. I assigned, uh, one of my people to, to make the legal study on the conflict of interest involved. Uh, when you have a relative, uh, contracting with government and you, you are in the power, you are, you are in a position to, to, to mediate or to, to grant favor, it's, it's something that, that, uh, is natural and it's part of the law. Uh, conflict of interest is always a part of the, the law on graft and corruption. Conflict of interest is something that, uh, is even mentioned in our constitution. That's why, uh, this, these are actually no-brainers, Karen. When people, it's the same cases as the contractors. And these contractors, most of them are allies of the administration. We are not here to pinpoint anybody, but it just so happened that the two controversies involved here would, would involve Senator Bong Go. But it was there are controversies here within the flood control that involve Chiz Escudero. There, there, there are issues against Joel Villanueva. Marami tayong kaso, but we have to evaluate them one by one to see the right, the right way to treat them. Kasi nga, some of them will, will really be controversial, and I consider some, some of these cases as the elephant in the room, one of the cases as the elephant in the room.
No. Now, uh, supposedly, um, they received over six billion pesos in contracts. Uh, is that correct? The construction company that bears uh, Senator Go's name.
And that, that is the that is supposed to be contained in the complaint of Senator Trillanes, but I have not read it yet.
Yes.
It's, uh, it, it's being it was being evaluated by our people as, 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 as of this time, uh, as of yesterday. So mm-hmm. we will find out. Kasi I wasn't in the office when, uh, Senator Trillanes went there last Wednesday.
Mm.
Uh, yes, was it yesterday? Was I wasn't there. I was still, uh, occupied. I had a meeting in Metro Manila. Um, not
Okay.
So, magtataka ho tayo dito kay uh, Boy Presscon mga kabalitaan na nung nagsampa ho itong si uh, Trililing ay agad niya pong tinanggap at ito inaksyonan niya na para at least magkaroon ho ito ng uh, tuloy-tuloy na pagdinig at uh, investigasyon. Pero itong si Guteza, klarong-klaro na ho na tinuro na dito si Tambuaya at si Zaldy Co at yung uh, galawan ho nila sa pagdi-deliver ng pera, detalyado ho mga kabalitan. Eh ngayon hinanapan ho ng uh, paraan para madisregard ho ito, madiscredit ho itong si Guteza. Siya pa mismo ay sinasabing meron daw gumagawa ho dito sa affidavit daw ni Guteza maliban po kay uh, Marcoleta na siya po ay nagpapapunta doon, meron daw uh, uh, kumilos ho at pinapirmahan niya daw ito ni Guteza na hindi daw niya nababasa mga kabalitan. Tingnan niyo po yung uh, konklusyon ho nito. So ibig sabihin, sa madaling salita, hindi ho siya interesado na tanggapin yung uh, testimonya ni Guteza dahil alam niya po kung sino po talaga ang madidiin, masama ho or mapasama sa bandang huli na makakasuhan ho dito mga kabalitaan. Kaya itong diversionary tactic ho ni uh, Boy Presscon, markado na ho ito dahil ito po ang diskarte ng administrasyong ito.
in our office.
All right. Now, when it comes to Senator Villar, who was former D P W H secretary, uh, the possible investigation would be involving what?
Conflict of interest.
Conflict of interest. That, I think that's a, a something that we should all avoid as people uh, doing a job for the government. Mm. It is one of the, the basic, it's one of the basic tenets of, of, of good governance is that you should have no conflict of interest. I think that's, that's the, the issue there, and that this can, can cause uh, demoralization among the people. The people in power are using the power for themselves. It is, it is a very basic principle of good governance.
Okay. Now, related to that, or I mean, it wouldn't be related to that, but in the political sphere, you also have several groups that are calling uh, for an investigation into Vice President Sara Duterte's use of confidential funds. There's also the case filed by Senator Trillanes against former President Duterte. Sa dami po ng kaso, will, will you prioritize this? I mean, this would be considered...
No, Karen, ano yan eh. All of them are important, Karen.
Okay, this would be politically sensitive at this point.
And we just have to go to work every day. I, I, alam mo how we'll handle it, Karen? We just go to work every day with a sense of urgency to solve these problems. Ganun lang yun. Uh, just go to work every day, just show up, that's half the victory. Because things will fall into place once you're there to decide on the course of action for every case. So yun lang yun. It's nothing more than that.
Yun lang yun. There's nothing more than that mga kabalitaan dahil priority ho talaga nila itong uh, mga Dutertes. Hindi ho nila talaga ito tatantanan. Hindi ho nila talaga to uh, bibitawan hanggat uh, hindi ho, hindi pa mabalian ng uh, pakpak itong si Inday Sara Duterte. Yung mga kaalyado niya sa Senado, mabawasan hanggat nandyan pa ho yan. Tuloy-tuloy yung bakbakan, tuloy-tuloy yung uh, panggigipit at kasuhan ho. Lalo na sa mga nababanggit na mga senador na inuna ho na ngayon itong si Villanueva, sinundan na nila ngayon si Villar at itong si uh, Go. At susunod nito, baka ipadala na bigla ito si uh, Bato de la Rosa sa I C C dahil nagawa na ho nila ito kay uh, Tatay Digong Duterte mga kabalitaan. At pagkatapos nito, si Inday Sara Duterte ma-impeach na. Sana hindi ho ma-impluwensyahan ang, uh, uh, ang uh, Korte Suprema or ang Sup-, uh, Supreme Court sa pagpalabas ho nila ng uh, sagot sa hinihinging uh, yung M R ha, ng uh, mga buhaya ho mga kabalitaan. Kasi nga po, pag bumaliktad yung desisyon, sigurado ho si Sara Duterte may kalalagyan na ho ito. At hindi na ho ito mga kabalitaan makakatakbo ho sa twenty twenty-eight presidential elections. So sino po ba ang uh, magkakaproblema? E di tayo ang taong bayan na milyong-milyong naniniwala ho kay Inday Sara Duterte dahil tested at proven na ho na ang administrasyong ito wala ho talagang maidudulot na maganda. Talagang bagsak yung ekonomiya ho natin dahil nga po sa kanilang personal interest na ang kanilang nasa isipan ay kung papaano lamang magpakayaman mga kabalitaan. Kaya ngayon, magsipaghandaan ho tayo at huwag ho natin mga kapitan hayaan na magwagi ho ang kasamaan sa kabutihan at lalo na itong binabalak ni uh, Bonjing Remulla alias uh, Boy Presscon dahil nasa kalendaryo na ho nito ang kanilang planong pabagsakin ang mga Duterte sa larangan ng politika, lalo na po na itong si Tambuaya ay kanilang bet na magiging susunod na pangulo ng ating bansa. Kaya tayong lahat ay maghawak kamay at nakahanda ho para sa pagdating ng panahon, oras na magkaroon ho ng problema laban sa, mga, sa administrasyong ito, handa ho tayong humarap sa kanila sa pamamagitan ho ng legal na pamamaraan at huwag ho nating hayaan na si Sara Duterte ay mapapatalsik ho nila mga kabalitaan. Itong si uh, Villar at uh, sino pa ba yung bumaliktad? Nagpagamit. Ngayon, nagamit sila. Eh kung hindi ho bumaliktad itong si Villar, yung magkapatid, kahit hahabulin pa ho nila itong magkapatid na ito, dahil sila ay sana, no? Kung hindi sila o, uh, hindi na iniwanan ang majority, kasamahan nila si si Bato de la Rosa, Imee Marcos, Rodante Marcoleta, sino-sino pa, hindi ho sana magkakalitse-litse yung kanilang kinabukasan <laughs> dito, mga kabalitaan. Eh, nagpa, ano eh, nagpagamit din at ginamit din nila si Bongit na hindi nila alam yung kanilang pagpapagamit kay Bongit eh against so pala sa kanila mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kaya kung gustuhan niyo po itong ganitong klaseng video presentation at kung kailangan niyo po mga kabalitaan na, na malaman ang katotohanan, tumambay lang kayo lagi ho dito sa ating munting bahay sa mundo ho ng social media. Para ho mas lagi pang epektibo ang inyong suporta, huwag po kalimutan, paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon at i-share niyo po ang video ito. And then of course, sabay na po sa pagpindot ng notification bell at subscribe button mga kabalitaan. Sa lahat ng mga subscribers, maraming maraming salamat ho sa inyong lahat. Tayo pa rin ay magsama-sama sa darating na mga oras dito lamang ho sa Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ako po'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat again. To God be the glory. Wawa. Chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.